Ang sira ng bike mo, tay?
Ah.
Anong sira ng bike mo po?
Dati.
Ah, flat? Eto tay, may pang vulcanize ako rito tay. Tulungan kita.
Ah.
Pati nga tay. Ah, oo. Saan ka pa ba uwi tay?
Yan lang sa may ano. Kasi may San Miguel.
San Miguel, Pasig. Papuntang Palengke?
Hindi, sa nila, sa may Shell lang ako.
Ah, Shell. Eto tay, meron akong gamit. Tulungan kita.
Ay, may panghangin ka dyan?
Po?
Eh, may ano, may panghangin to problema, sira eh.
Ah, sira. Yung panghangin. O, tay, pwedeng ibaliktad yan?
Wala yung cellphone ko. Para pasundo sana sa mga pamangkin ko eh.
Alin po?
Ako, hindi ko talaga yung cellphone, papasundo sana sa pamangkin ko.
Ah, magpapasundo na lang kayo?
Sana, sana. Pero okay na yan.
Kaso wala kayong cellphone.
Di ba, okay na. Nandiyan na yun. Nalimutan ko na yung bomba, pambomba ko eh. Kaya gamit. Dapat dinadala ko. Eh, tiwala ako dahil malapit lang ako eh. Pares tayo, may ganyan din ako.
Ah, may ganito rin po kayo.
Oo.
Hanapin natin yung butas. Ayun. Ayun tayong butas, oh.
Oo.
Okay, mo?
Oo. Idol, pay sticker.
Po?
Idol, pay sticker.
Sticker. At sir, ah.
Idol, salamat ah.
Okay.
Ingat.
Ingat po, ingat. Ah, tingnan natin kung okay na.
Ay, idol.
Ayun, okay na tay.
Idol ah, wala kang dalang pera.
Alin po?
Wala kang anong pambayad eh.
Ay, hindi po ako naniningil tay.
Okay, salamat. Wala mo aso.
Ah, tingnan natin tay, baka may nakatusok eh.
Ang ganang bike mo, tay, ah.
Oo nga. Super yan eh.
Ayan tayo, gaano ba kataas yung upuan mo? Tay, i-testing mo muna. Ikot ka lang na isa para sure tayo na makakauwi ka.
Ano ba?
Okay na, tay?
Okay na.
Ayun, tay, makakarating ka na ng manggahan yan, tay.
Salamat, idol ha.
Ah, wala naman po, wala nga naman.
Ulitin, pahingin lang ako sticker mo.
Ah, ito po.
Wala eh, basta.
Ito tayo.
Okay, salamat.
Wala naman po, wala nga naman.
Maraming maraming salamat ha.
Wala naman po, tay, wala nga naman.
Nakauwi din ako.
Ah, kanina pa ba kayo naglalakad, tay?
Galing pa ako ng Castro eh.
Po?
Castro.
De Castro? Ang layo nun.
Nga eh, magaling pa ikot-ikot ako eh. Kasi ikot pa ako ng ano, papuntang Marikina sana eh. Kaso diretso na ako dito eh. Layo ng lakad ko.
Ah, nakita kasi kita dito, no, naglalakad sa service road eh. Kaya huminto ako.
Pagtawid ko nga dito, muntik pa mamasagasaan. Hindi, oo, ayaw magbigay eh.
Muntik ka na masagasaan. Bakit po?
Tatawid lang dito para dito na dumaan eh.
Ah,
Thank you ha.
wala naman po ulit, tay.
Sige, antayin lang kita maano.
Ay, hindi, tay. Ah, ako na pong bahala, tay. Ang mahalaga, makauwi na ho kayo.
Okay, salamat, salamat ha.
Wala naman po, tay. Wala nga naman.
So, sana magkita pa tayo ulit. Salamat.
Sige po.
Salamat ulit. Ano pangalan mo?
Ah, Nas po, Nas.
Nas. Ano tayo? Salamat ha.
Wala naman po.
Maraming salamat. Thank you.
Sige po, ingat.